Anong mga kasalanan ang magdadala sa tao sa impyerno kapag hindi ito pinagsisihan at tinalikuran? Alam natin na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Kaya huwag kang magpaloko! Dahil ang mga nakikiapid, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanlalait ng kapwa, o nandaraya ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Siguro ay sasabihin mo, wala naman akong asawa, kaya hindi ako magkakasala ng pangangalunya. Hindi mo ba alam na kapag tumingin ka sa isang babae nang may pagnanasa, ay nangalunya ka na sa babaeng iyon sa iyong puso? Kaya't iwasan mong tumingin sa mga sexy o hubad na larawan o panoorin upang hindi ka magkasala. At kung hindi mo kayang magpigil sa sarili, ay mas mabuti nang magpakasal kaysa masunog sa impyerno. Siguro ay sasabihin mo rin, bakit naman naging kasalanan ang pagtatalik sa kapwa lalaki o kapwa babae? Nagmamahalan lang naman kami. Mga kapatid, banal po ang templo ng Diyos at tayo ang templong iyon. Tanging lalaki at babae lamang po ang pwedeng mag-asawa at sila ay magiging iisang laman. Kaya kapag makikipagtalik ka sa hindi mo asawa, ay nadudungisan mo ang templo ng Diyos. Pagpapalit mo ba ang iyong kaluluwa para sa panandaliang ligaya? Mamuhay ka sa espiritu at malalabanan mo ang mga pagnanasa ng laman. Walang taong ipinanganak na bakla o tomboy. Ito po ay panunukso lamang sa atin ni Satanas.